Sa mga taong hindi nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang uh, gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong makalimot na mag, magsawang mag-subscribe. Paki, ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin at tatanawin kong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga taga Pangasinan po na aking kababayan, sana po ag kayo malilimot ya mang subscribe, kung tulungan nyo ak pengkasihan tayo Diyos na makapangyarihan sa lahat. At sa mga kabaguhan na ngayon pa lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe at pindutin na rin po ang uh, like and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po tayo kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual, uh, panggamot ng mga orasyon at dito lamang po sa po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong sa puso't isipan at pa, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At, sa, at huwag makalimot tumulong sa mga taong ginagapos sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ng siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay yung, at ipagkakaloob ko po sa inyo ay ito ay uh, mabisang orasyon laban sa sunog o kontra sunog, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga naniniwala lang po ito, uh, sana po uh, sa mga naniniwala lang po, sana po huwag kayong uh, magatubiling nag-subscribe po sa aking mga binabahagi sa YouTube channel. Ito po ay napakabisa po ito. Kailangan po, ang pamamaraan po dito ay kailangan po ng red ball pen bago po ito uh, bago po ito, yung bagong hindi pa nagagamit po, at isulat ang orasyon na ito sa apat na sulok ng dingding ng inyong bahay.
All capital, uh, all capital letters lamang po dapat kasama ang tuldok at mag-ingat sa spelling. At ito po ay isusulat po sa uh, uh, sa mga sulok ng, ng bahay, sa apat na sulok, sulat po. Uh, narito po ang orasyon, isusulat po sa gilid ng uh, bahay, mga sulok-sulok ng uh, sulok-sulok ng buong bahay. Mimin, mentem santam in, in spontaneum honor, hon, honorem Deo Patria Liber. Mentem santam spontaneum honorem Deo Patria Liber. Kasamang tuldok po dito, isusulat po ninyo. Uh, uh, tiwala lang po sa sarili at napakabisa po itong orasyon na ibabahagi ko po sa inyo. Ito po yung subok na subok na po ito. Uh, kung di po kayo, wala po kasi po akong patunay na kung sa inyo, ito yung nasubukan na po. Kasi po yung tiyahin ko dati, uh, nangungupahan sila sa may papuntang monumento. Nakalimutan ko lang kung doon. Ay, yung inupahan nila doon ay tabi-tabi, squatter. At nung kung nalaman po niya nagagamot na po ako, yung auntie ko po na yun, uh, naituro ko po ito sa kanila na kasi nalaman ko palagi pong kung doon eh, delikado pag mga squatter kasi yung tabi-tabi. Pag naiwan mo yung bahay mo, mas lalo marami pong sirang ulo doon na kwan. Hindi mo basta-basta po ito uh, titiwala sa mga kapitbahay mo. Baka mamaya pag, pag, pagdating mo sa bahay mo, wala ka ng bahay. Kaya tinuro ko po sa kanya ito. Uh, sinulat niya, sa awa ng Diyos po, sinulat po niya sa mga gilid-gilid ng bahay. Siguro hindi kayo maniwala, pang malapit na po yung bahay niya, panglima na po. Uh, yung apoy na ako na po ng bombero kagad, yung napigilan na po ng bombero. Kaya naniwala po na yung auntie ko na ganito. Hindi po siya, pilosopo po yun dati. Hindi po siya naniniwala sa akin na nanggagamot po ako, na kinukontra pa ako. Eh, nung naibahagi ko sa kanya ito pong orasyon na to ay uh, naniwala po no, mula noon naniniwala po na sa akin, na tiwalang tiwala po sa akin. Kasi nasubukan na niya po. Parang uh, uh, ang tawag dito yung pinangkuhan ng Diyos na Ama na sinubukan siya para Maniwala po sa akin. Uh, kaya kung binabahagi po sa inyo ito para malaman po ninyo ng mga orasyon na ito, napakabisa po ito. Isulat po ninyo lamang po uh, sa dingding po ninyo, sa sulok ng dingding, isulat po ninyo na all capital letters po. Uh, hindi po dugtong-dugtong, basta all capital letters po. Ang pagsulat po ninyo ay bagong ballpen po. Tapos uh, pagkatapos po ninyong isulat po ay pwede nyo pong usalin. Kada sa isang sulok ng mundo, isinulat mo nyo, salin po nyo, tapos ihip po nyo, basahin po nyo, tapos ihip po nyo ng isang beses. Uh, sa susunod po ang sulok naman po, uh, sulok ng kwan na naman po, basahin po nyo, sinulat po nyo, tapos ihip po nyo naman po. Tapos doon sa uh, kabila naman po sulok, usalin po ninyo, tapos ihip po nyo doon. Tapos sa kabila naman po, salin po nyo, tapos ihip po nyo. Yun lang po. Hindi po ito didibosyonan po, basta ganun lang po. Kasulat lang po doon. Uh, ito po ay protection po sa sunog po uh, na galing po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang pinagkakalooban lamang po ito ay yung naniniwala po lamang na hindi po mga pilosopo. Uh, susubukan po kayo nito. Uh, basta tiwala lang po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, at palagi po tayo magdasal sa araw-araw. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po niyo ang aking uh, video. Sana po wag mo, wag muna po kayong magtubiling mag-subscribe, mag-like and share. Uh, pakipindot na rin po ang bell icon. At uh, sa mga gusto po magpa-shoutout po ay uh, mag-comment lang po kayo at mag, uh, mag-comment at uh, para ma-shoutout po kayo. Maraming maraming salamat po. Uh, sa uh, dalawa ko pong uh, nagpapa-shoutout po ay shoutout, shoutout po kayo kay uh, kay uh, Bike Tayo Kabayan and uh, Berlindo Palisog. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Bye-bye po.